Alright mga kapatid, meron na naman po tayong panonoorin kasi si Sandro eh nagpresenta na imbestigahan daw siya. Wow, maniniwala kami. <laughs> Galing po ito sa ating uh, Balitang Pinoy T V na may title na Hala, kumpirmado na, just in breaking news, siya ang lahat, lagot! Sandro I C C, kum-, I C I kumilos na. Alam nyo, kapag ang may-ari ng I C I o itinayong I C I na yan, eh si P B B M, papahamak niya ba yung anak niya? Di ba? Ayun lamang ang akin. Tara, simulan na natin.
Kung gusto nyo naman ng mura na at mabilis na internet, nandito na ang Fiber ni Juan. Maaasahan, kaya tawag na. Baka meron na sa inyong lugar ang Fiber ni Juan.
Alright. Balitang Pinoy T V, anong meron?
Akala mo naman naniwala yung mga tao. Hindi, kasi akala niya, akala niya maloloko niya yung mga tao. Kasi sinabi niya, para baga sinasabi niya, malinis ako, magpapaimbestiga ako sa I C, sa, sa I C I. Nako, katarantaduhan yan. Moro-moro to eh. Itong I C I, pautot lang ito. Yung totoo, katarantaduhan ito. Isa tong kalokohan. Wala naman silang kapangyarihan over other branch of the government.
Oh.
Narito ang Balitang Pinoy T V.
So itong mga pinagagagawa nila dyan, walang kapangyarihan. Kasi Supreme Court pa rin or Ombudsman ang uh, bagsak, di ba? So anong pang pinagagagawa nila dyan? Kasi kung gusto mo naman ng paimbestigahan talaga yan, may intelligence fund ka tsaka confidential fund. Di ba? Ba't kailangan mo pa ng I C I? Tapos kailangan mo pa ng tulungan nyo ako, mamamayang Pilipino, magsumbong kayo sa akin. Bakit wala ba kayong ano, intelligence fund at saka confidential fund? Ang lalaki nga ng sa inyo eh. Yun lamang ang akin ha, napaka-weak talaga ng leader na to kung sakasakali, no? Easy, easy.
Pero bago po mangyari ang mga ganyang klaseng usapan, ulitin lang po natin ha mga kababayan, baka naman pe pwede mag-subscribe na po kayo kasi sa mga nanonood, fifty-two percent hindi nakasubscribe. Pero alam nyo ha, nakita ko yung uh, statistics ha, medyo umaangat na po ito. Marami na po ang uh, nanonood na nakasubscribe. Pero kung maaari pa, eh, yung iba pa, yung remaining na nanonood, baka naman pe pwede hong tayo mag-subscribe.
Mga kapatid, malaking bagay kasi sa amin yun, no? Lalo na ako, nagpalit ako ng name kasi galing siya ng XCREW papuntang Deng T V. So medyo siguro naguluhan yung algorithm ko. Kaya kinakailangan ko po ng inyong tulong. Mapindot nyo malaman lang yung like. Kung magko-comment kayo, maraming maraming salamat din. Type nyo dyan, Duterte pa rin. Uh, di ba? Karamihan naman ng nanonood sa akin, madalas sa cellphone. So, kayang-kaya nilang pindutin yung like. Sige naman na po, pumindot na kayo ng like para mabalik po yung sigla ng ano ko dahil nasira talaga yung algorithm. Malaking tulong yun kahit isa sa inyo magpindot ng like. Yan.
Okay, okay. O, ito na nga, pag-usapan na po natin Magandang magandang araw po sa inyong lahat. Mabuhay ang mga kababayan natin sa iba't ibang dako ng mundo. Kung pwede, ilagay nyo dyan kung taga-asa ka para malaman ko naman kung sino-sino ang mga nanonood sa atin. Kasi oh, marami ho dito ang mga taga-ibang bansa. Kasi ang ating uh, broadcast ay international. Oh. Dinaig pa yung mga A B S <laughs> News five. Hindi, hindi. International na rin sila dahil nasa social media na rin sila. Kaya lang, tayo walang utang. Sila, meron. Yon! Mamaya pag-usapan natin yung itong network na to na talagang may ugali pala ito. <laughs> Oh, dati rekla-reklamo kayo, ngayon kayo talaga patunay na meron kayong problema pagdating sa pera. Mamaya pag-usapan natin yan. Ito muna pag-usapan natin ha. Kasi ngayon isang issue ngayon yung pag-attend ni ano, pag-attend daw ni pangalan nito itong uh, si Sandro. Ha, yung 'di ba alam naman natin inakusahan na si Sandro ni Zaldy Co ng maraming insertion. Tapos agad-agad sabi niya, "Oh, punta ako diyan sa I C I, paimbestiga ako." Akala mo naman naniwala yung mga tao. Hindi kasi akala niya, akala niya maloloko niya yung mga tao. Kasi sinabi niya, para baga sinasabi niya, malinis ako, magpapaimbestiga ako sa I C, sa, sa I C I. Nako, katarantaduhan yan. Katarantaduhan yan. Alam mo naman eh, ang nagbuo ng I C I, tatay mo. Ang nagpopondo ng uh, I C I, tatay mo rin. Executive and branch yan eh.
<laughs> Eh, yung tatay niya rin inaakusahan. Tapos pati siya siguro inaakusahan na rin. Ngayon, kung inaakusahan kayong dalawa, sisirain nyo ba mga pangalan ninyo? Lalo na't kayo yung may mga kapangyarihan dyan sa I C I? Malamang hindi. Lokohin nyo mga lelang nyo. Kung talagang gusto nyo, doon po kayo sa Senado para magkasiguraduhan. Teritoryo nyo na lahat yan eh. Teritoryo nyo din yung ano, yung uh, Kamara. Teritoryo nyo pa rin yung ano, yung I C I na yan. Doon tayo sa Senado para magkaalaman, di ba?
Di ba? Oh. Kanino nagre-report yan? Sa tatay mo rin. Oh. Tapos sasabihin mo, imbestigahan ka. Anak ng tutsang kalabaw, o pinagloloko mo ako. Kung talaga seryoso ka, magpaimbestiga ka sa Blue Ribbon Committee. Oh.
Ayun, oh, di ba? I C I, oh.
Oh, oh, di ba? Oh, tapos tanggalin. Dapat tumabi muna si ano, si pangalan nito, si Lacson, tumabi muna siya.
Oh.
Tabi, Lacson, si Marcoleta na lang muna. Tapos paimbestiga ka diyan sa Blue Ribbon Committee. Kung talagang wala kang tinatago, eh kaya lang, eh yung ang pagpunta mo sa I C I, di ba? Humingi ka ng executive session, ibig sabihin may tinatago ka.
Ibig sabihin, hindi pwedeng ilabas, no?
Oh, ngayon, yung optics nila, sasabihin nila, oh ako nagpunta diyan, nagpaimbestiga. Pero si Pulong hindi. Oh, yun, yun ang kanilang ano eh.
Lo.
Pero mali yan. Mali yan ganyang klaseng uh, pag-iisip. Bakit?
Wala kung ganun ang sasabihin nila, aba. Aba. Ibig sabihin, Duterte pa rin talagang binabanata nila.
Ipapaliwanag ko sa inyo. Pero tignan muna natin yung sagot ni Pulong Duterte kung bakit ayaw niyang pumunta sa I C I. Kasi ngayon para bagang ano yan eh, uh, pinapaapoy ng mga kakampuet at ng mga N P A ng mga makakaliwa.
Yan, maganda yan.
Pinapaapoy nila yan. Bakit ayaw ni ano sa I C I? Eh mga gunggong pala kayo eh. Tanga lang ang magpaimbestiga dyan.
<laughs>
Habang kusang nagpag-isa si Congressman Sandro Marcos na
Oh, yung ano pa lang nito ni Pinky Webb. Si Pinky Webb ba ito?
Hindi, nakalimutan ko ng pangalan nito. Hindi, Pinky Amador. Hindi, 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 si ano. Pinky Hontiveros. Hindi, nakalimutan ko na ng pangalan nito. O basta sabi niya, habang nagpagisa si Sandro Marcos, paano mo nalaman ginisa si Sandro Marcos? Pagkain ba yan? Hindi, hindi, hindi. Hindi, paano mo nalaman na ginisa siya? Eh, executive session, nandun ka sa loob. Wala ka naman doon sa loob eh. Paano mo sinabing nagisa ka siya? Oh, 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 ha? Hindi, di ba? Yung palang packaging na ginisa. Oh, eh no? Oh.
Kusang nagpag-isa si Congressman Sandro Marcos,
Oh.
Nagpagisa.
Kusang nagpagisa.
nanabla naman si Davao City Representative Pulong Duterte.
Paano mo nasabing ginisa siya?
Sa halip daw na siya ang imbestigahan, ang First Family
Baka siya pa nga namili ng tanong eh. O, ito lang itatanong nyo sa akin ha. Kung ayaw nyo matsugi dito sa I C I, ito lang itatanong nyo sa akin. Si Erpat ang ano dito, ang boss nyo.
Putik niya, nagkakalokohan lang pala dyan sa I C I. Base sa napapanood natin, ang opinion ko lang dyan, parang nagkakalokohan na dyan eh. So parang <laughs> wala tayong nakikita ang tama, imbestiga ng imbestiga, wala. December na oh, magpapasko next year na na to, wala pa rin nakukulong. Baka ha, matapos na tong uh, taon na to at saka sa susunod na taon, wala pa rin nakukulong yan. Pupokus na naman sila kay V P Sara doon sa one hundred twenty-five million versus bilyon-bilyong mga pondong nawawala. Isipin nyo na lang yun, huwag ho tayong magiging tanga tulad ng mga taga-kabila. Natanggol pa rin ng tanggol kahit alam na nilang masama. Ah, bayaan mo sila.
Paano mo nasabing ginisa? Oh, wala ka pala eh.
raw ang dapat silipin ng I C I. Labas daw si Pulong sa flood control scandal kaya wala na raw dapat habulin pa sa kanya. Yan ang
Okay naman ang Davao City. O, mga gonggong naman tong mga taga-kabila. Huli kayo ng huli ng gagamba sa Davao City. Ang ganda-ganda ng Davao City. May pondong mga, oh, malalaki pondo. Pero nakikita nyo, meron naman talaga mga pen... Di ba, ang dami, ang gaganda ng Davao City. Gaganda ng Davao City. Di ba? Eh, problemahin nyo dyan sa norte. Baka maraming ghost project, ayaw nyo tignan, ayaw nyo manghuli ng gagamba doon.
agenda report ni Joash Malimban.
No jurisdiction, only agenda. Yan ang giit ni Davao City First District Representative Paolo Pulong Duterte matapos niyang tanggihan ang imbitasyon ng I C I na humarap siya sa investigasyon tungkol sa umano'y irregularidad sa mga flood control project sa kanyang
Alam mo, may punto naman kasi talagang no, wala naman jurisdiction tong I C I, di ba?
Oh, ganon?
Moro-moro to eh.
Ah, wala palang jurisdiction to? Eh, ba't nila tinayo yan? Di ba?
Itong I C I,
Para sa akin, panggagago lang yung I C I, ah, yung I C I na yan. Kasi andyan dyan naman yung Blue Ribbon, nandiyan dyan naman yung Senado. Nandiyan, may Supreme Court tayo o may, may ombudsman. Ewan ko yung ombudsman kung saan kakampi yun. Pero bakit ka pa nagtayo ng I C I? Bakit? Eh, meron namang Senado. Gumagana pa ba utak ng mga to? Yun lang sa akin mga sir, ha, parang nakakatanga naman. Bakit kailangan pa ng I C I? Tapos parang ganito, no? Parang ganito, tignan nyo. Wala nang jurisdiction dito ang I C C. Pero si Tatay Digong nasa I C C.
I-Englishan ka ng mga kung ano ng mga paliwanag. Kaya nasa I C C, Interpol, et cetera. Pero walang jurisdiction ng I C C dito. Ngayon si Bato, nagkakaproblema din ata, no? Parang dadalhin na naman din ata doon. Wala rin jurisdiction ng I C C. Parang ganun din tong I C I. Yun lang ho ang nakikita ko, mga kapatid. Ang gulo, lugo, lugo, lugo ng gobyerno natin ngayon.
Tot lang ito. Yung totoo, katarantaduhan ito. Isa tong kalokohan. Wala naman silang kapangyarihan over other branch of the government.
Yon.
Alam mo, ito, simpleng-simple ito eh.
Yun naman pa.
Ito ay ano eh, uh, Law one oh one. O sabihin na natin, Philippine one oh one. Philippine eh? O ano ibig sabihin? May tatlo tayong branches.
Ah.
Co-equal branch. Kanya-kanya yan. Hindi pa pwedeng punahin ng presidente o pakialaman ng presidente yung executive branch na ang pinuno ay presidente, yung legislative. Hindi pa pwede yun. At ang uh, legislative, hindi pa pwedeng pakialaman ng judiciary.
Mm.
Ganun yun, may kanya-kanya sila. May makanya-kanya mandato unless, katulad nga po ng uh, ombudsman na pwedeng mag-imbestiga at Sandiganbayan, pwedeng mag, uh, tawag dito, mag, uh, mag-sanction, magsuspende o magpakulong. Dati kasi dahil yun ang kanilang mandato. Ang tinata- nakalimutan ko na eksaktong word na ginagamit nila dyan eh. Ito'y sariling branch na pwedeng magpakulong. Parang Comelec yan. Yung Comelec, may sarili yan, di pwedeng pakialaman yan.
Ah.
So, yung uh, ombudsman at saka Sandiganbayan, hindi pwedeng pakialaman. Although, the president appoints. Pero still, pagka-appoint na yan, hindi na pwedeng tanggalin yan nung susunod mang presidente hanggang may fixed term na po sila. Yun po ang ang sistema. So, ibig sabihin, itong I C I na kinreate ng presidente, walang power to over the congressman o the congressman or the senators or the the uh, Supreme Court or uh, uh, the courts.
Ha?
Wala ho silang power.
Nye. Wala palang power to mga to. Eh di nagsasayang na naman ng panahon. Nandun na sa Blue Ribbon eh. Okay na doon. Nagtutuloy-tuloy na kay Marcoleta. Ginulo lang ng mga taga-kabila eh. Okay na eh. Eh bakit nagtayo pa ng ganito? Para saan? Tapos dyan siya magagaganyan. Kung talagang matapang ka't wala kang ginagawa, doon ka sa Senado. Diba? Yun lang yun. Kaysa kung ano pinag... Ginagawa tayong tanga-tanga talaga ng gobyerno. Nako, mga kapatid.
Oh my God, we're back again. Come on. Now let's get down to business.